Maninindigan para sa bayan. Na maninindigan ka sa demokrasya. Anong demokrasya ang binibigay mo sa amin? Martial law itong binibigay niyo sa amin.
Alright, magandang araw, mga kababayan. Nagsalita na nga po itong si Sandra Cam patungkol sa isyu sa paninira nito kay Vice President Sara at itong ambisyoso umano, mga kababayan po natin, na si House Speaker Martin Romualdez. Ang paalala nga ni Sandra Cam na kung walang Duterte at kung hindi nagpakumbaba itong si Vice President Sara at kung hindi ito nakipagkaalyansa kay Pangulong Marcos ngayon, ay walang Pangulong Marcos na nakaupo ngayon at wala sanang House Speaker na si Martin Romualdez. Kung sa bagay, totoo naman po ang mga punto at analysis nitong ni Sandra Cam, mga kababayan po natin.
Malaki ang utang na loob sa mga Duterte. If you remember, sinabi naman talaga noon ni Tatay Digong na he is a very weak leader. Pero dahil si Senator Imee, linigawan ng linigawan ng todo ang ating pinakamamahal na Vice President Inday Sara, gumive in, tinalikuran ni Inday Sara ang kanyang ama at sinunod na mag-Vice President siya. Mr. Speaker, nakita kita ang laki ng ano mo, katawan mo, tumatayo ka, sabi mo, "Ako'y maninindigan para sa bayan." Paano ka nanindigan nung panahon ng ibang administrasyon na hindi inililibing ang tiyuhin mo at ama ng ating Pangulo? Nanindigan ka ba? Di ba?
Grabe ano, mga kababayan po natin, talagang malupit at prangka itong si Sandra Cam pagdating sa kanyang pananalita dito kay House Speaker Martin Romualdez. Ano kaya ang magiging reaksyon? So palagay ko ito ay parang ipatay malisya na lang para kay House Speaker Martin Romualdez. Kasi sanay ito, mga kababayan po natin. Ito lang napansin ko kay Martin Romualdez, mga kababayan po natin. Sanay ito nag-i-ignore sa mga batikos sa kanya. Parang yun na talaga ang pinakaugali niya. Tapos sanay po siya mag-deny sa mga binabato sa kanyang mga issue, mga kababayan po natin. So ito kay Sandra Cam, talagang masakit ito kung i-analyze niya at kung papakinggan niya, mga kababayan po natin.
Para kang pugsit doon sa tabi na hindi kayo makapagsalita. Ngayon nagkapoder ka. Ang yabang mo na maninindigan ka sa demokrasya. Anong demokrasya ang binibigay mo sa amin? Martial law itong binibigay niyo sa amin. Tinago ni Pangulong Duterte sa mata ng sambayanang Pilipino ang pagpalibing sa Sabi yun? Hindi. Sa libingan ng mga bayani. Dahil tatlong dekada, tatlong presidente na ang umupo, hindi nagpapalibing. Pero matigas din at matikas ang aming pinakamamahal na Presidente Rodrigo Duterte na itinago niya sa sambayanang Pilipino para lang maipalibing ang tiyuhin mo. Napakawalang hiya mo. Ikaw ang pinakawalang hiyang naging Speaker of the House. Tingnan mo, mga kakampi mo. Kagaya ni Congressman Lagman. Saludo ako dyan kay Congressman Lagman. Dahil sa totoo lang yan kaya nagsasalita siya. Hindi siya papayag na magcha-cha-cha ka dyan, magtanggo ka na lang para magburubaliktad ka. Huwag ka nang sumayaw ng cha-cha dahil hindi ka kaigi-iging tingnan pag nagsayaw ka ng cha-cha. Yun lang.
So matindi itong mga binitawang salita ni Sandra Cam, mga kababayan po natin, ano? At nagpakita nga siya, nagpahayag ng suporta dito sa mga Duterte at binatikos itong si House Speaker Martin Romualdez. Pero kung pakinggan po natin ang kanyang naging statement, mga kababayan po natin, iisa lang yung kanyang punto. Walang utang na loob itong si House Speaker Martin Romualdez, ngunit hindi niya naman binanatan itong si Pangulong Marcos. Ano po ang inyong saloobin, komento patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan, mga kababayan. Maraming salamat.